Alam mo ba kung gaano kapanganib ang pagsusugal at kabilang dito ang pagpupustahan? Ito po ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran sa Suratul Maidah aya ninety na sinabi ng Allah, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sinabi ng Allah sa Banal na Quran pagkatapos ng binanggit niya itong mga gawain na ito, sinabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu, o kayong mga mananampalataya. Kaya kung ikaw isang Muslim na mananampalataya, ikaw ay tinatawag dito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katotohanan na uh, kabilang sa binanggit niya, yung al-maisir, yung pagsusugal. Lahat ng klase ng pagsusugal, pustahan, ay sinabi niya na rijsun, ay marumi. Min amali syaitan, at ito ay gawain ni syaitan. Subhanallah. Ito ay marumi at gawain ni syaitan, kaya ito ay layuan nyo. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuridu syaitanu ay yuqi'a bainakumul adawatu wal baghdha. Katotohanan na ang hangarin, ang gusto ni syaitan ay magkaroon sa bawat pagitan nyo ng galit at pagkapuot. At yan nga ay nangyayari sa mga taong ugali nila o nakasanayan nila ang pagsusugal at pagpupustahan. At ganun din na sinabi ng Allah, wayasuddakum an dhikrillah, at upang kayo ay pigilan sa pag-alaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din na wa'anis salah, at upang kayo ay pigilan sa pagsasagawa ng pagdarasal. Ito po ay binanggit ng Allah sa Suratul Maidah ayah ninety na kung saan binanggit niya kung gaano kapanganib ang pagsusugal at kabilang dito ang tinatawag na pagpupustahan at anumang klase ng pagsusugal. Kaya narapat po sa isang tunay na mananampalataya na ito ay kanyang iwasan dahil ito po ay kabilang sa malaking kasalanan sa relihiyong Islam.